Kumusta ka? Siguro naranasan mo na to, ano? Yung sinusubukan mong sukatin yung isang bagay na importante sa'yo. Alam mo yun, progress sa work, o kaya fitness goals, o kahit na nga, gaya ng nasa mga materials mo, yung paglago sa pananampalataya. Tapos, parang unti-unti napapansin mo, eh nag-iba na yung pakiramdam. Yung dating puno ng inspirasyon, biglang parang, oh, naging checklist na lang. O kaya, alam mo yun, isang mabigat na obligasyon. Ito yung sisiyasatin natin ngayon. Bubusisihin natin itong ideya ng pagsusubaybay sa paglago, lalo na sa mga aspektong personal o espiritual. Gagamitin natin yung mga insights galing sa sources na pinadala mo. Titingnan natin yung mga potential na problema, yung mga bitag, kumbaga, at paano ito maiiwasan o kaya malulutas ayon sa mga materials mo. Ang mission natin, alamin paano ba magkaroon ng sistema na totoo talagang nakakatulong. Yung nakakatulong sa pag-unlad, pero hindi siya nagiging pabigat. O kaya, di nawawalan ng puso't kahulugan. Sige, himayin natin to.
Alam mo, maganda naman kasi talaga usually yung intention sa likod niyan, di ba? Sa pagsusubaybay. Malinaw sa sources mo na ang ugat niyan ay yung gusto nating maging responsable. Maging mabuting katiwala o steward, sabi nga. At matulungan din yung iba na umunlad. Sa context ng faith na binabanggit sa materials, konektado to sa Great Commission eh. Yung pag-aalaga, pag-akay, pagpapakita talaga to ng malasakit, gusto nating malaman eh. Kumusta na ba sila? Lumalago ba? Saan sila nahihirapan? Sino kaya yung handa na para sa next step? Sa mas malaking responsibilidad? Mga tanong to na, alam mo yun, galing talaga sa pagmamalasakit.
Oo nga, valid naman talaga yung mga tanong na yon, totoo. Pero heto na nga yung parang kabalintunaan, yung tinatawag sa sources mo na steward's paradox. Ito yung tension, di ba, sa pagitan ng dalawang magandang bagay. Yung gusto nating maging organisado, sukatin, pamahalaan yung paglago bilang katiwala, stewardship yon, versus yung pagkilala din na, teka, may mga aspeto ng buhay, lalo na yung pananampalataya, yung personal na pagbabago, na di natin kontrolado, di mo masukat eksakto, may misteryo pa rin, di ba? Sovereignty, mystery, sabi nga. So, yung mismong sistema na ginawa para tumulong, pag di maingat, yun pa yung nagiging hadlang. Nakakalito.
At dyan na nga nagiging komplikado. Kasi yung structure o sistema na inaasahan nating magbibigay linaw, minsan eh yun pa yung nagiging sanhi ng kalituhan. May isang source nga na nagbigay ng example eh.
Yung paglalagay ng mga tao sa iba't ibang stage ng spiritual maturity. Sa papel, mukhang ang ganda, organisado, klaro. Pero sa practice daw, sabi sa source, kapag dalawang leader ang tumingin sa isang tao, gamit yung parehang sistema, madalas magkaiba sila ng assessment. Para sa isa, level 3 na to. Para sa kabila, naku, parang level 2 pa lang. O di ba? Paano na yon? Sino ang tama?
Delikado nga yun kasi kung magkaiba yung tingin, syempre magkaiba rin yung magiging approach, yung intervention, di ba? At sabi nga sa sources mo, itong maliliit na pagkakaiba sa assessment, pag naipon, nagiging malaking frustration to sa mga leader, minsan pati dun sa mga sinusubaybayan. Dito na pumapasok yung mga tinatawag na pitfalls, mga patibong. Yung isang source mo, ginamit yung image ng hidden shoals, yung mga tago at mapanganib na bato sa ilalim ng dagat na pwedeng magpabagsak ng barko. Ganon daw epekto nito sa sistema. Imbes na makatulong, nagiging sanhi ng stress, ng pagtutol, o yung pinakamasaklap, ginagawang parang checklist na lang. Yung isang bagay na dapat sana buhay na buhay, personal, nawawala yung puso. Okay, sige, isa-isahin natin yung mga malalaking patibong na yan, yung mga laging lumalabas sa materials mo. Unang-una, at parang ito yung pinakamalala, yung tinatawag na metrics idolatry, pagsamba sa metriko. Ito yung part na, naku, talagang nagulat ako nung binabasa ko. Hindi lang to basta pagbibilang ah. Ito yung punto na yung numero mismo, parang yun na yung nagiging Diyos, mas importante pa yung score kesa sa tunay na storya ng pagbabago.
Eksakto. At ang nakakatakot pa dyan, base sa paglalarawan sa sources, eh kung paano nito binabago yung mismong motibasyon ng mga tao, pati ng mga leader. Yung dating hangarin na alagaan at makita yung tunay na paglago ng isang tao, ang focus na pupunta na lang sa pagpapaganda ng numero sa report, sa pag-abot ng quota, halimbawa mas importante na yung bilang ng dumalo sa prayer meeting o yung bilang ng volunteers o bilang ng nakatapos ng course. Hindi na masyadong naitatanong, teka, may tunay bang pagbabago sa puso? May mas lumalim bang relasyon sa Diyos o sa kapwa? Nagiging surface compliance lang yung nasusukat, hindi yung heart transformation, sabi nga.
Grabe. Grabe yung implication nun. Parang nagiging performance-based na yung pananampalataya, which is kabaliktaran ng biyaya, di ba? At konektado dyan yung pangalawang patibong, reductionism at subjectivity. Pwede mo bang i-explain pa ito based sa nabasa mo?
Oo. Yung reductionism, sabi sa sources, ito yung tendensya natin na gawing sobrang simple yung isang bagay na sa totoo lang eh sobrang komplikado. Ang spiritual growth halimbawa, napakaraming aspeto niyan. Isip, puso, kalooban, relasyon, gawa, ang dami.
Pero, para lang mailagay natin sa chart o spreadsheet, pinipilit natin siyang ipasok sa iilang kategorya o stages lang. Binabawasan natin yung yaman, yung misteryo ng paglago, para lang magkasya sa sukat natin. Parang sinusubukang intindihin yung isang masarap at komplikadong ulam sa pamamagitan lang ng listahan ng ingredients. Nawawala yung luto, yung timpla, itsura, yung buong karanasan.
Malinaw. Malinaw yung analogy na yon. Tapos yung kasama nito, yung subjectivity. Paano naman yun nagiging problema?
Ito na yung tinatawag sa isang source na fog of subjectivity. Yung parang maulap. Kasi nga, yung mga terms na ginagamit natin para i-describe yung paglago, madalas malabo. Ano ba talaga yung committed, o mature, o growing? Dahil malabo, nagiging subjective yung assessment. Tulad nung nabanggit ko kanina, dalawang leader pwedeng magkaiba ng tingin sa isang tao, kahit pareho yung sistema. Ang basehan nagiging personal na interpretasyon na lang o kung sino yung mas magaling mag-present ng kaso. Hindi na malinaw, obyektibong ebidensya, nagiging source to ng conflict, ng kawalan ng tiwala sa sistema.
Naintindihan ko. Nakakatakot nga isipin na yung assessment sa growth ng isang tao pwedeng magdepende lang pala sa kung sino yung nag-a-assess, hindi sa tao mismo. At yung pangatlong malaking patibong na binabanggit din sa sources mo ay yung burnout at bureaucracy. Ito yung parang nagiging pabigat na talaga yung sistema.
Tama. Ito yung sitwasyon kung saan yung sistema na dapat sana tool lang, eh katulong lang para mapadali yung pag-aalaga, nagiging isang parang monster na burokrasya. Nauubos yung oras at energy ng mga leader, mga pastor, small group leaders, mentors sa pag-fill up ng forms, pag-update ng database, pag-attend ng meeting tungkol sa sistema. Imbis na, alam mo yon, yung actual na pakikipag-ugnayan, pakikinig, pananalangin kasama yung mga tao o paggabay sa kanila. Yung mismong tool na dapat magpapalaya sa kanila para mas makafocus sa tao, yun pa yung nagkukulong sa kanila sa admin tasks. Nakaka-burnout talaga.
Ang tindi pakinggan nun, ah. Ito raw yung nangyayari kapag yung pagsunod sa proseso, sa rules ng system, nagiging mas importante pa kesa sa tunay na diwa ng ministry o paglilingkod. Yung pagmamalasakit, katarungan, pag-ibig, awa. Parang yung mga Pariseo nga sa Biblia, di ba? Mas focus sa external na pagsunod kesa sa puso. Nawawala na yung bakit sa likod ng ano at paano. Yung sistema na yung nagiging amo, hindi na yung misyon.
Ah, kung pwede pang idagdag, may binanggit din yung ilang sources tungkol sa cultural insensitivity. Ito yung panganib na yung sistema ng pagsubaybay na binuo sa isang partikular na kultura, madalas Western, di ba, ay basta na lang ipinapataw sa ibang kultura na hindi iniisip yung mga pagkakaiba.
Yung akala nating universal standard ng paglago o pamumuno, baka hindi pala angkop o makatarungan sa ibang context. Halimbawa, yung emphasis sa individual quiet time versus communal worship, o yung direct confrontation versus indirect na usapan. Ang isang sistema na hindi kumikilala sa mga ganitong pagkakaiba, pwedeng maging mapanghusga, hindi epektibo, at makasakit pa nga.
Nako, ang dami palang potential na patibong talaga, nakakalula isipin. Pero hindi naman siguro ibig sabihin nito na dapat itigil na lang natin yung anumang uri ng pagsusubaybay o pag-alam sa kalagayan ng mga tao, di ba?
Hindi nga. Malinaw din sa sources mo na yung responsableng pag-aalaga o shepherding, kailangan pa rin niya ng kaalaman, ng pagsubaybay, ng pag-unawa sa lagay ng bawat isa. Hindi pwedeng bahala na lang. Ang tanong lang talaga ay paano ito gagawin ng tama? Paano magkakaroon ng sistema na umiiwas sa mga patibong na yon? Dito na papasok yung mga prinsipyo, yung mga gabay na inilatag sa iyong mga materyales. At ang pundasyon daw ng lahat ayon sa kanila ay yung prinsipyong grace first and personhood.
Grace first and personhood, paki-elaborate nga, anong ibig sabihin niyan sa practical na paraan?
Ibig sabihin, anumang pagtatasa o assessment dapat laging nagsisimula at nababalot ng biyaya, ng grace. Kailangan laging nasa isip na ang bawat tao ay nilikha sa wangis ng Diyos, ito yung Imago Dei na concept sa sources mo. May likas silang dignidad at halaga na dapat igalang, hindi sila numero lang sa spreadsheet o data point lang sa system. Ang pagtingin sa kanila dapat laging pastoral, naglalayong tumulong, mag-alaga, umunawa. Hindi managerial na parang empleyado lang na kailangang mag-perform o judicial na parang hinuhusgahan. Dapat laging may assumption of grace, hindi pressure.
Maganda yon, yung diin sa pastoral, not managerial. Pangalawang prinsipyo na nakita ko sa sources mo, ito, signals over scores. Ito naman, parang sinasabing mas mahalaga yung kwento kaysa numero.
Parang ganun nga. Yung scores, yung mga numero tulad ng attendance, bilang ng natapos na libro, o rating sa scale, pwede yun maging simula ng usapan. Isang senyales na, uy, kailangan kumustahin tong taong to. Pero hindi raw dapat yun ang final verdict. Mas matimbang daw yung mga signals. Ito yung mga mas qualitative na ebidensya, mga kwento ng pagbabago, mga testimonya, mga naobserbahang kilos o ugali na nagpapakita ng paglago o kawalan nito, mga bunga ng espiritu sa buhay nila. Ito yung mga bagay na hindi kayang i-capture ng simpleng numero lang.
O conclusion tungkol sa progreso ng isang tao, halimbawa, ready na siyang mag-lead o parang stagnant siya ngayon.
Kailangan mo raw ng hindi bababa sa dalawang magkaiba at independent na signal o patunay. Pwedeng isang personal na kwento na sinusuportahan ng observation ng leader o dalawang magkaibang observation mula sa dalawang magkaibang tao. Hindi sapat ang isang numero lang o isang isolated na kwento o observation. Kailangan ng corroboration, kumbaga.
Magandang safeguard yan laban sa subjectivity, ano? At yung pangatlong prinsipyo na sabi ng sources mo, eh ito yung pinakapuso ng lahat. Connect and pray. Ano man daw yung sistema o proseso na ilalagay natin, ang ultimong goal nito dapat ay magtulak patungo sa mas malalim na connection. Connection sa Diyos at connection sa kapwa. At sa mas masigasig na pananalangin para sa isa't isa. Ito yung konsepto ng shepherd's eye, yung mata ng pastol. Hindi lang basta tumitingin para magbilang, kundi tumitingin para makita yung pangangailangan, para mag-alaga, para gumabay.
So yung sistema dapat nagpapaalala sa mga leader na kumonekta at manalangin.
Oo. Sabi nga sa isang source, ang sistema dapat nagsisilbing talaan para sa pag-aalaga o parang memory aid for love. Isang paalala kung sino yung kailangang tawagan parang kamustahin, sino yung may pinagdadaanan na dapat ipag-pray, sino yung nangangailangan ng tulong o encouragement. Kung yung sistema ay hindi humahantong sa mas maraming pag-uusap, pagdalaw at panalangin, eh malamang may mali na. May mali na sa sistema. Hindi dapat ito hadlang sa relasyon. Dapat tulay ito patungo doon.
Panganib na nabanggit natin kanina. Kaya mahalaga rin yung prinsipyo ng cultural humility. Ito yung pagpapakumbaba, pagkilala na wala talagang iisang standard o hulmahan ng paglago na pwede natong ipilit sa lahat. Kailangan ng flexibility, ng paggalang sa iba't ibang paraan ng pagpapahayag ng pananampalataya at pag-unlad sa iba't ibang kultura. Maganda yung idea sa sources ng Translation Index. Ito yung active na pag-iisip at pagtatanong, ano kaya ang katumbas na signal ng commitment o leadership potential sa kulturang ito na maaaring iba sa sarili nating kultura? Kailangan ng pakinig at pag-aaral, hindi basta impose lang.
Napakahalaga niyan, lalo na sa diverse na settings, ano. Ngayon, lipat tayo sa isang practical na usapin. Tinalakay din sa sources mo. Paano kung may pagtutol, may resistance mula sa team mismo sa pag implement ng sistema, kahit pa sabihin natin sinusunod na natin yung tamang prinsipyo? O kaya, paano kung may sistema na nga, pero napapabayaan naman?
Oo ma, common scenarios yan, ano? Unahin natin yung reluctant team. Ano ang payo ng sources mo kapag may mga miyembro ng team leader or volunteers na nag-aalangan o tumutulot sa sistema?
Normal lang daw ba may resistance, lalo na kung may mga
Nakaraang masamang experience sila sa mga sistema o kung may valid silang theological concerns. Yung tungkol sa pagsusukat ng spiritual things, di ba? Ang pinakamahalagang payo ng sources, huwag ipilit. Hindi daw dapat ipinipilit. Ang susi raw ay pakikinig at pagsama sa kanila sa mismong proseso ng pagbuo o pag-aayos ng sistema. Yung listen and co-design, sabi nga. Kailangan mong pakinggan ng mabuti yung mga takot nila, yung mga alalahanin, yung mga suggestions. Kailangan maramdaman nilang kasama sila sa desisyon, hindi lang tagasunod. You need to earn their trust and buy-in. Hindi i-demand yung compliance. Kadalasan, mas nagiging successful yung sistema kung ito ay homegrown, galing mismo sa kanila.
Ah, so co-creation pala ang sagot, hindi yung top-down imposition. Magandang prinsipyo yan, hindi lang dito, kundi sa maraming aspekto ng leadership. Ngayon, tayo naman yung kabilang dulo. May sistema na, pinaghirapan, pero paglipas ng panahon, ayon, hindi na ginagamit. Ito yung tinatawag na data neglect o empty vineyard sa sources mo. May structure nga, pero walang laman, walang inaani, sayang lang yung effort. Ano raw ang solusyon dito?
Ang pangunahing solusyon na binabanggit ay gawing buhay at regular na bahagi ng workflow ang sistema. Hindi ito dapat parang hiwalay na gawain o extra homework na madaling kalimutan. May isang source na gumamit ng phrase na "make the map the meeting." Ibig sabihin, yung mismong mapa, yung sistema ng pagsubaybay, anumang format niyan, spreadsheet, database, shared doc, dapat ito yung nagiging sentro o agenda ng regular na team meetings. Hindi yung tinitingnan lang pag may reporting requirement.
Paano yung itsura niyan sa practice? Anong gagawin?
May isang practical na framework na minungkahi, yung R3 loop. Tatlong R. Record, review, response. Parang ganito. Record. Itala mo yung mahahalagang observations, signals o kwento habang nangyayari o as soon as possible. Dapat madali at accessible yung pagre-record. Review. Sa regular na team meeting, lingguhan ba yan, buwanan, depende sa team, ialaan yung oras para pag-usapan yung mga naitala. Hindi lang report ha, talakayan dapat. Anong ibig sabihin nito? Ano nakikita nating patterns? Sino ang nangangailangan ng pansin? Ganon. Response. Ito yung pinakamahalaga. Bawat review session dapat magtapos sa malinaw na action steps. Ano gagawin natin based sa napag-usapan? Sino responsable? Kailan deadline? Kung walang konkretong response na kasunod, nagiging dead data lang yung mga naitala. Parang wala ring silbi.
Yung regular na rhythm ng record, review, response, yun yung nagpapanatiling buhay, may saysay at epektibo sa sistema.
Malinaw. Malinaw yung R3 loop. Record, review, response. Parang cycle na kailangang umikot palagi para hindi mamatay yung sistema. So kung ibuod natin lahat ng ito mula sa mga materyales mo, ano yung pinaka-summary o takeaway natin dito?
Malinaw na yung pagsusubaybay sa paglago, lalo na sa mga bagay na kasing personal at spiritual nito, ay hindi isang simpleng bagay na may one-size-fits-all na solusyon. Complex talaga siya. Maraming potensyal na patibong o hidden shoals, gaya nga ng nabanggit kanina. Pero hindi rin naman ibig sabihin na imposible itong gawin ng makabuluhan at nakakatulong. Ang susi, paulit-ulit na binabanggit sa sources mo, ay nasa intensyon at nasa pamamaraan.
At ano yung mga katangian ng tamang intensyon at pamamaraan na yon para malinaw sa ating tagapakinig?
If we connect this sa bigger picture, ang isang epektibo at tapat na sistema ng pagsubaybay, ayon sa iyong mga materyales, ay laging may ganitong mga katangian. Una, pagpapakumbaba, humility, pagkilala na hindi natin kayang sukatin lahat at hindi tayo ang may kontrol sa paglago ng tao, tayo'y mga katiwala lang. Pangalawa, nakatuon sa tao higit sa proseso, personhood. Laging inuuna yung dignidad, yung kapakanan ng tao. Pangatlo, nagpapahalaga sa relasyon at panalangin, connect and pray, ang layunin ay palalimin yung koneksyon, hindi lang kumpletuhin yung data. At pangapat, may respeto sa iba't ibang kultura, cultural humility. Importante yon. Ang sistema, dapat laging isang kasangkapan lamang, tulong siya, para sa mas mahusay na pag-aalaga at paggabay. Hindi ito dapat ang nagiging amo o yung sentro ng lahat. Dapat itong maglingkod sa misyon, hindi maging misyon mismo. Yun yung pinaka-bottom line siguro.
Ang panghuling pagninilay para sa iyo na nakikinig, base sa lahat ng napag-usapan natin, marahil ang tanong ay hindi lang talaga kung paano tayo pinakamahusay na magsusukat o magsusubaybay. Siguro ang mas fundamental na tanong ay, para saan ba talaga natin ito ginagawa? Ano yung pinakailalim na layunin natin? At paano natin matitiyak sa bawat hakbang na anumang sistema ang ating piliing gamitin, ito'y tunay na naglilingkod sa pag-unlad ng tao at sa pagpapatalim ng mga relasyon sa Diyos at sa kapwa. Sa halip na lingid sa ating kaalaman, e maging isa na namang hadlang ito. Isang bagay na maaari mong pag-isipan at dalhin hanggang sa susunod nating pagsisid dito. Maraming salamat sa iyong oras at pakikinig.